Iba't ibang lahi, panahon at kultura, ngunit iisang ideya lamang. Ito ay ang magbigay kahulugan at saysay sa pang-araw-araw na gawain. Samahan niyo po ako at tuklasin natin ang kasaysayan ng kadang o stilt. Ayon sa mga naitala sa kasaysayan ng iba't ibang lugar, ang kadang o stilt ay nagsisilbing proteksyon sa agos o daluyong ng tubig, sa maputik na lupa, sa mga mababangis na hayop at sa makakamandag na ahas. Ginagamit ito upang iangat ang bahay at maging ang sarili upang iwasan ang mga balakid o panganib ng isang sitwasyon. Balikan natin ang mga kwento sa iba't ibang dako ng mundo kung papaano nila ginagamit ang stilt o kadang. Ang stilt o kadang nga pala ay tinatawag sa Tagalog na tiyakad. Sa bansang Ethiopia ng Afrika, ang stilt walking ay hindi lamang basta laro. Ito ay mayamang kultura sa kanila at napakahalagang tradisyon na minana pa nila sa kanilang lahi. Tewa kung tawagin sa kanila ang mga stilt walkers. Ang kanilang stilt o kadang ay gawa sa kahoy. Partikular ito sa tribo ng Bana. Alam niyo ba na ang China ay gumamit din ng kadang? Sa panahon ng Qing Dynasty o Qing Dynasty noong 1644 hanggang 1911, sila ay gumamit din ng kadang o Gaoxiao sa kanilang mga selebrasyon o pagtatanghal. Sa kalaunan, ito ay naging tradisyon na at naging folk dance. Sa bansang France naman ay gumamit din ng kadang o stilt ang kanilang mga postman o tagahatid ng sulat noong 19th century. Ginagamit nila ito sa paghatid ng sulat sa mga lugar na kung saan dadaan sila sa mga maputik at malambot na lupa. Partikular ito sa mga lugar ng mga pastol ng karnero. Dito naman sa Pilipinas, ang kadang ay naging pastime o laro ng mga batang 80s at 90s. Ang kadang ay isang tradisyonal na larong Pilipino na nilalaro sa panahon ng laro ng lahi o mga gawaing libangan.
Likas sa mga Pilipino ang pagiging malikhain mula sa paggawa ng mga laruan at kung anumang mga kagamitan sa bahay. Kung ngayon ay uso na po ang tinatawag na DIY, ay dati pa naman ay gumagawa na ang mga tao noon ng tinatawag na Do it yourself. Samahan niyo po ako sa pagbalik tanaw sa buhay ng mga batang 90s. Ayan. So, noong unang panahon ay gumagawa na kami. Isa po akong batang 90s po. 80s, 90s. Ayan. So, gumagawa na po kami ng mga laruan na kung ano ang meron sa lugar namin. Ayan. So, gumagawa kami ng ganitong tinatawag na kadang. Or isa na po ito sa kultura ng mga Pilipino. Ayan. So, gagawa po tayo ng kadang na gawa sa kawayan. So, tara, samahan niyo po ako. So, ngayon ay kukuha tayo ng kawayan doon banda. Tara, let's go! So, kakailanganin natin ng lagari, itak, at syempre, martilyo. Mamaya yung pako. Puputulin natin ito hanggang dito. Kukuha tayo ng dalawang pares na magiging apakan since dalawa po ang ating kadang para sa kaliwa at kanang paa. Ayan. So, kailangan isang ganito. Ayan. So, ito ang gagamitin natin.
Kasi gasgas na ito dito. So ang gagawin natin ito at saka ito. So ayan, meron tayong dalawa. Yan, so ito yung ano natin, pinaka-poste natin. Then ito yung apakan niya. So ang gagawin natin, ipapasok natin, bubutasan natin dito. Diyan, magkabilaan. Tapos ipapasok natin dito. So ang mangyayari nito is nakaganon siya. Bawa ganyan. Ayan. So, ganun to. So ngayon, yung kabila naman. Since tapos na itong isa, ito naman tayo sa isa. Yan. So ayan mga ka-Spidermax. Since kailangan talaga natin ng brace na yung buo o yung pinaka dulo ng ganito. Kaya next time na lang, kailangan talaga yan lagyan ng brace para steady siya. O naka ano talaga, fixed talaga siya, fixed.
So yung taas nito ay hanggang sa aking baywang. So yan guys, bawasan lang natin kasi hindi makakagamit yung mga beginner o yung mag-aaral pa lang gumamit nito. So masyadong mataas yung ganito kahaba. Bawasan natin. Yan, para magka-interest naman yung iba paano gumamit nito. Yan. So yan, kahit baguhan lang ay hindi matatakot na gumamit nito. Yan. So ganito lang. So ngayon ay susubukan na natin. Yan. Yan. Ganun lang kasimple. At dito, delikado. Ito, medyo matulis. Puputulan natin mamaya. Kailangan hanggang dito lang sa dibdib. Yan, matangkad na ako ngayon. Tangkad na ako. May pag ganon-ganon pa nga nun eh. Magbibilang. 1, 2, 3. May mga karera nga ng ganito eh, noon. Sarap. Naalala ko yung ano eh, yung buhay 90s, yung noon. Gantong oras, nag-uumpisa na kaming maglaro ng ganito. Bawasan natin yung ano, yung dulo. Ngayon ay susubukan natin ang bagong henerasyon kung kaya ba nila ang ganitong laro. Kaya ba nilang magkadang? Ayan, so tingnan natin.